Oh, shout out po sa mga mag diha o nasa mag-adlaw, namo. Mag ulang na mo. Ay, dinigyay. Ayan ay may mag-ulang dili ano, dinilalim ang masakitan. Tabisan ako sa o na niagigit po kong na Nainlog ko sa isang kababay, gihatag na kong tanan. Gihatag na kong tanan niyang gusto. Tanan niyang akuras akong gihatag ako pagkalalaki iyahan nang nakuha ko naman, O di kalipay po na ko nga iya akong natilawan. Natilawan, kinagat eh, ko kipalit sa iya ha. Hindi lalot ang masakitan. Di sa pag-usa ni sa isa ka tao, o dili hindi yung kawin para sa iya ha ituloy o ituloy yung yes. una Ipuli ko niya sa akong sulit sa barkada Maguroy Pagkabalo na ko magipuli ko niya sila sa balai. balay Ako siya giyanto Pagkabot ako sa ilang balay Gituktok na ko ilang kultahan Pagtuktok na ko sa kultahan Di ka masong ibungan At iyang palabir Hika ng guay Pagkita na aku sa iya

taas ka ayong taas ka ayong pananaw sa kinabuhi isagot sa nimo ka taas o pananaw sa imong kinabuhi o wala kay kwarta wala jud kay dili sa sige na ko at least nabasa ka